Mga koy, sana okay lang kayo kasi ako okay na okay. So yun guys, uh, good morning mga koy. Kasalukuyan tayong pumapadyak ngayon papuntang uh, Montalban. Or nasa Montalban na tayo. Papunta tayo ng Mascap. Uh, sa hindi inaasahang pangyayari mga koy, uh, nakancel yung matulid natin. So medyo malungkot tayo dahil sa kadahilan ng kaninang umaga or kagabi pa umuulan ng malakas. Yung ulan niya parang hindi biro. So pero umasa pa rin tayo na matuloy yung uh, matulid natin. Kaya ito, uh, nag-meet up tayo ng mga tropa. Nagbaka sakali rin sila. Pero uh, yun nga, medyo cancel yung matulid natin kasi uh, bundok kasi pupuntahan natin, tsaka kung umuulan delikado mga koys. Kaya ito, nagbabike pa rin kami mga tropa. Kung saan dadalhin natin sila sa yung napupuntahan na natin mga koys na falls dito sa may uh, Mascap. Dito tayo sa may Payaran Falls. Ipasyal natin tong mga tropa natin na hindi pa nakakapunta doon. Since ito, nawala na yung ulan. Pero kanina lakas ng ulan eh. Kaya nagbago yung ano natin, nagbago yung nagbago yung ano natin, plano natin. Pasyal na lang natin mga kasama natin sa Payaran. So since uh, may ulan ngayon, may falls, at uh, yung mga hindi pa nakakapunta ng mga tropa, may pasyal natin doon. So yung mga koys, uh, kung hindi nyo nalalaman, yung Payaran pala mga koys, Payaran Falls, uh, seven layer falls pala siya. Bale yun mga koys, uh, yung Payaran kasi ilang beses ko na napuntahan to eh. Iniiwasan natin masiro yung rides natin kasi since uh, nagkita-kita na nga kami sa meeting place, eh medyo pangit naman kung uuwi sila na wala silang napuntahan na rides. So yun, naisip ko na lang na pasyal sila doon.
Puro talsik ang mukha eh, no?
Ako wala. Meron ka? Ako wala.
Kala mo lang. Nalunod na sa unahan, no? Ito, mababaw na dito. Lo, loko. Ito, ayan, ganyan. <laughs> Naiihi ako bigla eh. Ha?
Malalim pala din.
Lakas din kahit mababaw eh, no?
Ito, malalim na rin.
Lakas oh.
Yung pressure dito.
Oo, lakas nga eh. Hindi, malakas na yung pressure.
Ah, lamig ang tubig ah.
Oo nga eh. Yan yung pinagpatong pool, pre, oh. Yung may yung may tulay.
Nagdaanan.
Yan, pinagpatong pool yan.
Malakas din yan ngayon.
Hindi naman yung ano dyan. Diyan.
Parang swimming pool lang siya.
Ah, just man-made lang.
Pinagpatong pool. Ito tayo sa taas. Antayin natin si Kuya Jog. Ano?
Ang lakas ng ano, ah, tubig ah.
Dito wala na.
Nung tinawid ko yan, mas mataas pa yan. Nung ako lang mag-isa, kaya natakot din ako eh.
Oh, maulan din yata yun, ano?
Oo, takot ako. Sabi ko, hulo, tama ba ito ginagawa ko? Ako lang mag-isa?
Mas malalim dito. Mas malalim dito.
Malalim.
Hindi. Parehas lang. Wala, bumabaw na siya eh. Sa sobrang ano, ano ng tubig. Dat kinuskos mo na dyan sa ano, sa may tubig.
Sa damo. Ito ay makahiya.
Punit-punit.
Sarili niya. Wop, dito wop. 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 Oo.
Ito pwede na dito eh, no?
Oo, pwede na yan.
Kabisado mo pre, ah. Pwede ka na maging tour guide ah.
Oo, dito tayo naligaw pre, no? Ay, ako lang pala, dyan oh. May falls din dito eh. Kaso, ang hirap daanan eh, no?
Yung nakaraan?
Oo.
Ah, yung binabalik.
Yung inakyat natin dito.
Dito ba?
Dito. Ayan, ayan dito pwede.
Dito.
Ah, pwede dito. Uh, so yun mga kuys, dahil cancel yung Matulid Falls natin, kaya ito, napunta tayo sa Payaran Falls. Bale, naisipan ko tong uh, spot na to dahil may mga tropa tayo na hindi pa nakakarating dito. Since malapit lang to sa atin, uh, kahit ito maulan pa rin ngayon, uh, nakapag-falls pa rin tayo. So, masaya naman yung mga tropa na nakapunta dito sa falls na to. Sobrang lakas ng tubig. Pero yun nga lang, medyo bulabog yung tubig. Pero okay lang, malakas naman na siya. So, yun, uh, mission accomplished tayo para sa Sunday ride. So, hindi na tayo nag-video ng maraming uh, time. So, patumpik-tumpik lang tayo at yun, uh, magbabitamins tayo mamaya. Uh, gin bilog, uh, tamang shot sa malamig na panahon. Di ba Kuya Gani?
Yan, tama. Sa lahat na hindi pa nakapunta dito sa Payaran Falls, Ito na pinaka-budget meal. Pinakamalapit sa ano sa Montalban.
Oo.
twenty minutes, ah, thirty minutes lang from Montalban.
Oo.
Pinaka-budget meal na yan.
Lakas oh.
Yung sombrero kasi baka masaksakan yung noo mo. Wala na, wala na.
Ah. Ay, si Mim. So yung mga koys, uh, we, we were uh, drinking bilog while it's raining, and we are we are near at the falls.
Wala tayong baso. Baso. Wala tayong madala.
<laughs> Mamaya pag nakainom, ma makakapag-English ako ng tuwid. <laughs>
Wala tayong baso.
Yung mga, ano, pera. Ito, ganito. Ayan.
Ayan.
Love, sa akin ang dami.
Hmm? Pag ulan ng ulan yan, tagal mo tumagay.
Oo, oo. Nilalamig mo.
Dapat iba-iba yung form.
Ah.
May hanggang dito may season.
Oo. Meron nga akong kinuhaan yung sabi ko ganun. Wait lang, maghihilamos muna ako. Pagka ganun ko, may video ko na kinuha ko yung mukha ko na gumano. Pag ganun ko, saktong harap bigla yung ano. <laughs> Ano yun, inayos ko o automatic? Sige, kinuha ko.
Ang tagal, no? Kaya nanginip ako eh.
<laughs> Yung mga kuya. Medyo wala na yung ulan kaso yung lamig nanonood sa balat, nanonood sa buto. Oh! Grabe! Ang sakit sa ulo nung ano, nung tubig. Ang lakas. Sakit oh. Oh.
Ayan mga koys, tapos na kami sumat at naubos na yung tatlong bilog. Yung mga tropa, oh, nabaliw na. Baliw na baliw! Woo! Baliw na baliw! Oh! Aray ko. Ah! Yung mga mukha ng nakainom, maika, maikukumpara mo dun sa normal. Ayun oh. Mga para mga zombie. Para na, para na kami mga zombie oh. Oh. Ayan oh. Ah, oh, oh, oh. <laughs> So, yan mga koys, pack up na tayo. At ang oras, alas diyes.
Na. Biyahe naman sa aking papa.
Narinig ko ng papa.
Sabi ko na.
Ito ba tayo?
Andiyan naman si Ken. Uminom na naman kayo.
Ito yung lugar ha. one fifty.
Ano lalagay dyan?
Dito lang yan oh.
Ano, swerte makakapunta yan. Anong falls to?
Secret na yun. Secret, secret na yun. Basta yan, basta yan.
PAYARAN Falls, PAYARAN Falls, PAYARAN Falls, mga pare.
Oh, bayaran, bayaran na.
PAYARAN Falls, ah.
Diyan lang yan.
Ah, dito na yan sa Mascap.
Mascap.
May nilagay ta, may nilagay yung tropa natin ito. Pera, one fifty daw.
Ah.
Para sa mga mga ka bisita, ayan o.
Makakuha.
Teka guys, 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 magdadagdag ako ng three hundred.
Makakakuha.
Ah, four fifty na, four fifty.
Sige, sige, sige.
Di lang, teka lang.
Mga par, four fifty na. So, yung makakuha nito sa lugar nito, ito sa, ang lugar nito is uh, PAYARAN Falls. So, nandito kami ngayon, dahil bumabagyo.
Wait lang guys ha.
Another three hundred. So, magiging four hundred fifty. So, kung sino makakuha, napakaswerte nila.
one, two, three, four, five na, five, five.
Oh, five fifty na, five fifty. Ito na. So, may iwan yan ha.
PAYARAN Falls.
Napakaswerte.
Ay, hindi, teka, takpan natin ng bato.
Salita kasi.
Yan! Nice one!
Ano yun?
Para di makita yan.
Ah, diyan na rin ano, ni...
Yung video,
Video na kunin.
Joke lang yun.
Joke lang yun.
Wala kayong pagkain. Pamparis to eh.
Bale guys, mapauwi na tayo. At medyo makulit tayo ngayon, med ah, dahil sa ininom natin gin. Lumabas yung kulit natin. So, pauwi na tayo mga kuys.
Kagani. Wala kagani. Tayo.
Oh!
Sige, dyan kayo. Okay lang yan dyan. Same lang naman din yan eh.
Hindi, isa lang labasan yan.
Oo, isa lang yan.
Isa lang yan yan.
Diyan dito.
Mapalayo.
Diyan tayo dumaan kanina, no?
Oy, gago ka. Tarantado ka.
Kaya mga koys, nandito na tayo sa uh, pag pinag-iwanan natin ng bisikleta. So tawid ulit tayo ng ilog.
Ilog.
Love E. Butas yata yung ano mo. Malalim. Okay, okay, okay.
Dito sa ano, huwag dyan.
Aray ko.
Ano tayo? Sa ano?
So yun mga koys, kain muna tayo ng ating inandang pagkain.
Rin.
Buddha's pie.
Ano to?
Ah, tubig.
Umayos ka ba?
Maya ka naman naman tubig, malalasing ka niyan. Bahala ka.
Ito, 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 baso.
Yung salu-saluhan natin yung bakal natin kanina para sa matulid sana. Kaso hindi natin nagamit yun kaso mas better
Ito, oh.
meron tayong kakainin ngayon.
Kaso, wala tayong ano, ito lang.
Binawalan tayo ng panahon ngayon.
Hmm.
Oo.
Kaso masulit.
Ano kung matulog, bakit di pa tayo nakakarating dun? No.
Ay, sorry. Oops.
Ano kaya?
Mm. Mm.
Hmm, galing mo talaga.
Siyempre.
Pagsalo-salo natin yung mga ulam natin ngayon.
Oo. Pagsigaan natin.
Ikaw nagluto niya, kuya?
Minamadali ko nga eh. <laughs> Ngayon madaling araw eh.
Hmm.
Ano ba ulam niya eh? Masarap ulam niyo.
Dapat nagpata... Nay, dapat nagpakatay.
So yun mga koys, dito na lang tatapusin ang raw vlog natin at hindi ko na i-edit to. Basta <laughs> eh, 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 play ko na to mga koys dahil wala tayo oras mag-edit. <laughs> So yun mga koys, sana natuwa kayo sa video dahil natuwa kami. Sobra sobra. Whoop, whoop. <laughs> Whoop, whoop. Sige mga koys, ingat sa amin sa pag-uwi. Bye!